Tunghayan naman natin ang mga balita mula sa Visayas.
Kumalas na bilang taga-suporta ng Communist Terrorist Group ang isang miyembro ng Underground Mass Organization sa Northern Samar.
Yan ay upang malagay na sa tahimik ang kanyang buhay at matamasa ang tulong na handog ng pamahalaan para sa kanya. Patrolwoman Jinky Rimando sa balita.
Tuluyan nang winakasan ng isang miyembro ng Underground Mass Organization ang pagsuporta sa Communist Terrorist Group sa Barangay Urdaneta, Lavezares, Northern Samar. Malugod siyang tinanggap ng 804th Maneuver Company, RMFB 8, kasama ang Area Police Command Visayas, 1st Northern Samar PMFC, Lavezares Municipal Police Station, Provincial Intelligence Team Northern Samar, at Regional Highway Patrol Unit 8. Ang nasabing nagbalik loob ay nasa ilalim ng kustodiya ng 804th Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8 para sa facilitation at assessment para sa posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Samantala, nakatanggap naman ang nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at food packs mula sa kapulisan. Muling hinimok ng 804th Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 8 ang iba pang mga membro at taga-suporta ng CTGs na iwaksi ang maling ideolohiya at magbalik loob sa gobyerno upang mabuhay ng mapayapa kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Rimando, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Rimando.